Unya, okay ra ang view nga akong gidalan sa imo ha?
Nice day kayo no, na-amaze gyud ko.
Unsa bra makagmaulaw mo dool sa kuha oy.
Di ang good.
Diri ti ka gusto dalon nga magistoryahan na itang duha about sa tuang future.
Wow.
Ganahan ka na?
Yes.
Og walay makasamok na to bisan isa diri ah. Sulit ang area, di ba?
Yeah, sulit kayo, nindot kayo.
Mao ni ang gita- gitawag og ah, Nia Dam Bansalan, Davao del Sur. Nata karon sa Bansalan, Davao del Sur.
Ah.
Alright.
Okay sad kayo diri no?
Pre. Pre. Oh, minaw ba? Saman, yung kabon to na?
Di.
Ah.
Murag magtiayon ni ba?
Kini?
Oh, dili pa god.
Pre, murag di ni kabantay ba? Pre, may mga bag.
Dagan, dagan.
Dakan, dakan.
Murag dagan kwarta na ba?
Oh? Dakan jud.
Usab, tirahon na to. Kinsa may musulod?
Na lang. Dira ka, diri ko.
O sige, lipot na.
Eh.
Pre, sulod na.
Ayaw saba ba? Nga mga babaw.
Kana pre. Pre na dayon.
Ayaw saba ba? Samaan.
Sudlan na ba? Sulod na. Kana. Pre,
Ah, pero lagi gabrian mo ni?
Tan, si Sir Bato lagi to.
Ah, bas ah naipit guro si Nina.
Nya ano na abre man eh.
Basig nalimtan akong sirado gani ha.
Ay, katanga ko dai nimo oy.
Basig nalimtan akong sirado.
Time pa. Murag sakyanan ni sa kong ex oh. Bantay lang karon. Dang! Nagunsa ka diha?
Ay, bantay na ko sakyanan nila.
Kinsa na? Maguyab lang na diha.
Oh, nag-date. Sweet kayo eh.
Bantay lang ng tawhana ni. Ay! Bantog ra day nakigbulag ka nako, kanana day kay bag-o.
Kasi nakigulag nga si bago.
Mo nang easy ra kay kunimo nga gibulagan no. Dali ra kay ka nakabulag sa kuha kay ngano di ay na kay gipuli sa kuha.
Sige.
Kinsa din na?
Inana gin mong mga lalaki ba?
Sige, puli. Asig pasagad-sagad ani mong baba ba baka
Ug napula na ka nako nganong easy ra kay ninyo bulagan kay ngano nakakita na muglaing babae. Mao na nakakuan sa inyo ha. Kay na og di na gani mi ninyo love, dali kay mo makapuli.
Mo na nakadaot ninyo. Kinsa man gipuli nimo sa kuha?
Sa man na?
Ay tuwa na pasa ikaw ba makaguba kag relasyon. Mo pa gyud ming kuan-kuanon diri nga may kay imong pag-date diri disturbo kay ka ba kinsa day ka?
Ay. Wow. Mo na ron magpakawala na kaila sa ko ba murag na amnesia ba. Unya gi-post na ko to sa Facebook tong mga picture na to sa una, tong mga conversation na to, tong mga sweet na tong mga panahon pa nga kita pa. Ha? Unsay maingon na na imong bagong gipuli sa kuha? Sige daw be. Kaya nimo?
Uy, tarong ba tinuod na?
Ay tuwa na kung motuo ka ana.
So, so karon giatik ra ko nimo, giloko ra ko nimo.
Wala ti ka giloko ayaw.
Gidala-dala ra ko nimo sa imong atik.
Sus, Gidaladala. Wala ti ka gidaladala ay patuan.
Kinsa man ang bayanan na be?
Ay sig kuan kuan lakaw na dito ba? Ikaw ba? Di ka mohawa doon dire o no? Dos, tres.
Ay kung hadlok-hadlok kag numero kay di ko mahadlok anang numero nimo. Ang ako ah, ang mahibal-an niya ang kamatuoran. Isa man ka.
Mo pa, pasabton ti ka, pasabton ti ka.
Ay sus, di na ko, di na ko, di na ko, di na ko.
Ay pasabton lagi ti ka.
Uy, kinsa man eh? Ay, tao diri. Huh?
La ka na pre, mauna ra ko.
Nay.
Huh?
Sa, ikaw ba?
Na. Lami. Tagam.
Kita na lang bi.
Say kita na lang. Happy kay ka, human ko nimo gipasakitan, gibiyaan, makigbalik ka nako. Wow. Bahala kas kinabuhi nimo.